Hindi eh. Mag-watch ka lang. Diyan ka lang. Ayan o, nagalangoy siya. Ayan o, ayan o, ayan o. Ayan o sa baba. Yan. Eh, sa penguin. Go na, doon o, mag-watch na. Lang, salang di kayo nga. Isda ang ginapakaon na.
Tama na.
Magkano ba yun? Yung mag-feed ka ng ano. Ayan siya nga. Yun, ayun na sa ate. Ayun kay ate. Bro, bro.
Dali, dali.
Look, bro. Ano na, bro? <laughs> Ano na siya, bro? <laughs> Hello, penguin. Tara na, natawa, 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 Chong. Chong, tingnan mo, Chong. Oh, mabait man siya naga.
May bayad ba? May bayad.
Oh, may bayad.
Ma magkano?
Hindi ko pa alam. Ayan na. Oh, baby, ara sabi nga, ara sabi nga. <laughs> Diyan, di nakuhaan ko gid siya. Nara, na, ito, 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 ito. Ayan, oh. <laughs> Tingnan niyo, ayan siya, bababa na siya. Oh. No. Ah, ay, yung penguin, baby. Oh. <laughs> Cute, cute. Friendly man siya, ginanayawan ng tao, oh. Gaga, ano man siya kapanaog, man siya kag mag, ano, mapadayaw.
There's one more. Here, here, here. There, there. Ayan, oh, oh.
Aww, <laughs> cute, cute. <laughs> May lipay man siya.
Wala na Puro mountain. Ayan na.
Oh, ayan na, Chong. Ayan na. Oh, grabe. <laughs> Wala kita na ka, ano niya. Worth it, ginagkwarta mo sa ilang nga kalipay. Puro nami.
Hi. Say hi to the penguin. Kano kaya bayad? Tapos sila lang duha nga bata.
Masulod dira. Ayan, masulod si Lucho nga siya lang.
Daw wala naman ano, daw upod naman sa ato dati naman nagapila.
Hindi, mabayad do.
Di may bayad.
Iba. Para sa tong iya, mapapicture. Magpakaon, di ba, feed it. two hundred to. Basi ari two hundred man. May picture na yun, no? Ha? Wow. Ah! <laughs> Cute, cute!
Sila na duha pag inabalik-balikan no.
Ah! <laughs> Gani sila gani balik-balik ka. Nagpadayaw man ang penguin.
Oh, na, na.
No, nagpadayaw man ang penguin. <laughs> Hala, cute, cute! Ayan na, baby. Ayan na. Chong, ito na, Chong. <laughs> Ayan na siya. <laughs> Oh, lipay-lipay siya. Ara. <laughs> Ay,
May dala ka mga.